Panginoong Hesus, sa gitna ng labanan ng buhay, kapag tayo ay pinalilibutan ng mga sitwasyon at sinusubukang takutin ng kalaban, sumisigaw kami para sa iyong makapangyarihang presensya. Tinawag mo kami upang maging higit pa sa mga mananagumpay, at kahit na ang mga labanan ay tila imposible, alam namin na ikaw ang aming kataas-taasang general. Hindi mo hahayaan na kami ay matalo, sapagkat ang iyong salita ay nagpapahayag na mas dakila ang nasa amin kaysa sa nasa sanlibutan. Palakasin mo ang aming mga puso upang hindi kami umatras sa harap ng mga pagsubok, ngunit manatiling matatag sa pananampalataya. Amang nasa langit, kapag ang kaaway ng aming mga kaluluwa ay sinusubukan kaming saktan ng mga mapanlinlang na suntok, naalala namin na ikaw ang aming kalasag at tagapagtanggol. May mga sandali na kami ay tinatamaan ng mga sitwasyong hindi namin inaasahan, ng mga pagtataksil na hindi namin nararapat, ng mga sakit na hindi namin naiintindihan. Ngunit nagtitiwala kami sa iyong walang kondisyong pag-ibig. Kahit na may sinumang duwag na tumama at sumakit sa amin, alam namin na ang iyong makapangyarihang kamay ay nasa aming buhay. Hindi mo hahayaan na kami ay masira, sapagkat kami ay mahalaga sa iyong mga mata. Pagalingin mo ang aming mga sugat, Panginoon, pisikal man o emosyonal. Baguhin mo ang aming sakit sa lakas at ang aming luha sa awit ng tagumpay, Panginoon ng mga hukbo. Kapag ang aming lakas ay nauubos at nararamdaman namin na hindi na namin kayang pasanin ang bigat ng labanan, iyon mismo ang sandali kung saan ang iyong kaluwalhatian ay nagpapakita. Turuan mo kami na maghintay ng matatag sa iyo, sapagkat ang iyong salita ay nagpapangako sa amin na ang mga naghihintay sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas. Kakayanin namin ng kaunti pa dahil alam namin na ang iyong tulong ay paparating. Hindi kami susuko sa gitna ng paglalakbay, sapagkat ikaw ay tapat upang tuparin ang lahat ng iyong mga pangako. Kapag ang bagyo ay umaalingawngaw sa aming paligid, kami ay magiging ligtas sa lilim ng iyong mga pakpak. Ang iyong tulong ay darating sa perpektong oras, sa eksaktong sandali na kailangan namin. Makapangyarihang Diyos, kahit na ang aming mga katawan ay nasugatan at ang aming mga kaluluwa ay pagod, aming ipinapahayag ng may pananampalataya na hindi ito ang katapusan ng aming kwento. Ikaw ang Diyos na sumusulat ng maluwalhating katapusan para sa mga nagtitiwala sa iyo. Maaaring ngayon ay naglalakbay kami sa libis ng anino ng kamatayan, ngunit alam namin na bukas ay nasa mga bundok kami ng tagumpay. Ang iyong awa ay nagbabago tuwing umaga at ang iyong katapatan ay nananatili magpakailanman. Hindi mo hahayaan na ang matuwid ay mapabayaan, O ang kanyang lahi ay magmakaawa ng tinapay. Ang labanang ito na hinaharap namin ngayon ay magiging patunay ng tagumpay bukas. Kami ay naniniwala at ipinapahayag na ang pinakamahusay ay darating pa, Panginoong Hesus. Kapag ang aming pulso ay bumibilis dahil sa pagkabalisa, at ang aming paghinga ay nagiging malalim dahil sa takot, iyon ang sandali kung saan ang iyong kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pag-unawa ay pumapasok sa aming mga puso. Kahit na nararamdaman namin na ang aming mahahalagang lakas ay nauubos, ang iyong buhay sa amin ay nagpapakita ng may supernatural na kapangyarihan. Ikaw ang pagkabuhay na mag-uli at ang buhay, at ang sinumang naniniwala sa iyo kahit na patay ay mabubuhay. Baguhin mo ang aming paghinga, Panginoon. Palakasin mo ang aming mga baga sa iyong banal na espiritu. Hayaan mong ang iyong buhay ay dumaloy sa amin tulad ng mga ilog ng buhay na tubig. Hindi ito ang katapusan sapagkat ikaw ay dumarating sa aming harapan. Hindi ito ang katapusan sapagkat ang iyong kaluwalhatian ay ipapakita. Hari ng mga hari, ang aming espiritual na mga mata ay bukas ngayon upang tingnan ang iyong kadakilaan. Ikaw ay dumating na nakasakay sa isang puting kabayo, simbolo ng iyong kadalisayan at tagumpay. Ikaw ay dumating bilang ang tapat at totoong mangangabayo, ang naghuhukom at nakikipaglaban ng may katarungan. Walang puwersa ng kadiliman ang makakayang labanan ang iyong maluwalhating presensya. Kapag ikaw ay lumitaw sa larangan ng labanan, lahat ng mga demonyo ay tumatakbo ng takot. Ang iyong pagdating ay ganap na nagbabago sa takbo ng espiritual na digmaan. Ang tila imposible ay nagiging posible. Ang nawala ay naibalik. Ang nasira ay inayos. Halika, Panginoong Hesus. Ipakita mo ang iyong kaluwalhatian sa gitna ng aming mga labanan. Banal ng mga banal, hindi ka nag-iisa na dumarating sa espiritual na digmaang ito. Ikaw ay pinalilibutan ng iyong makapangyarihang mga anghel, ang mga hukbong langit na sumusunod sa iyong mga utos. May libo-libo at milyon-milyong mga anghel na handang lumaban para sa amin. Ang anghel ng Panginoon ay nagkakampo sa paligid ng mga may takot sa iyo at nagliligtas sa kanila mula sa lahat ng kasamaan. Bawat anghel ay mas malakas kaysa sa lahat ng mga demonyo na magkasama, sapagkat sila ay nilikha mo upang maglingkod sa mga magmamana ng kaligtasan. Kami na ngayon ay nag-uutos na ang iyong mga anghel ay ipadala upang sirain ang lahat ng gawaing masama sa aming mga buhay. Hayaan silang magtatag ng isang pagkubkob ng proteksyon sa paligid ng aming mga pamilya. Amon na mga tahanan, amon ay negosyo, and amon mga mangarap. Diyos ng mga himala, Ikaw ay dumating na sistematikong sinisira ang lahat ng gawa ng kaaway na itinayo laban sa amin. Bawat sumpa ay sinira ng kapangyarihan ng iyong dugo. Bawat pinto na binuksan para sa kasamaan ay isinara ng autoridad ng iyong pangalan. Bawat demonyong kuta ay winasak ng dinamita ng iyong salita. Hindi ka lamang lumalaban sa kalaban, ngunit ganap mong sinisira ang kanyang masasamang plano. Ang inabot niya ng mga taon upang itayo, sinisira mo sa isang sandali. Ang gawa ng krus ng Kalbaryo ay nagpapawalang bisa sa lahat ng kapangyarihan ng kadiliman. Ipinapahayag ko ngayon na ang lahat ng gawa ng dyablo sa aking buhay, sa aking pamilya, at sa aking ministeryo ay sinisira sa sandaling ito sa pamamagitan ng hindi matatalo na kapangyarihan ng Panginoong Hesukristo. Hindi mo nakakalimutan ang iyong mga sundalo na nasugatan sa larangan ng labanan. Kahit na kami ay bumagsak at duguan dahil sa mga sugat ng labanan, ang iyong puso ay nagmamalasakit sa amin. Ikaw mismo ay dumarating upang iligtas kami mula sa mga kamay ng kaaway. Hindi ka lang nagpapadala ng tulong, ngunit ikaw mismo ay dumarating sa amin. Tulad ng mabuting pastol na iniiwan ang siyamnapu't siyam na tupa upang hanapin ang nawawala, hinahanap mo kami sa mga pinakamahirap na lugar. Ang iyong presensya ay agad na nagbabago sa aming sitwasyon. Kung saan may kawalan ng pag-asa, nagdadala ka ng pag-asa. Kung saan may kamatayan, nagdadala ka ng buhay. Kung saan may pagkatalo, nagdadala ka ng tagumpay. Ikaw ang aming banal na tagapagligtas. Kapag ikaw ay pumapasok sa larangan ng labanan, ang labanan ay ganap na nagbabago. Hindi na namin kailangang lumaban sa aming sariling limitadong lakas, sapagkat ikaw mismo ang kumukuha ng kontrol sa sitwasyon. Ikaw ay lumalaban para sa amin ng may walang hangganang kapangyarihan at walang hangganang karunungan. Bawat diskarte ng kaaway ay inaasahan ng iyong kaalaman. Bawat masamang pag-atake ay neutralized ng iyong omnipotence. Alam mo ang lahat ng taktika ng kalaban sapagkat walang nakatago sa iyong mga mata. Habang kami ay lumalaban gamit ang mga tao na armas, nagdadala ka ng mga espiritual na armas na makapangyarihan sa Diyos para sa pagwasak ng mga kuta. Ang labanan ay sa Panginoon at ang tagumpay ay garantisado na bago pa man ang pundasyon ng mundo. Walang hanggang hari, ikaw ang makapangyarihan sa lahat na may lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Walang sitwasyon na masyadong malaki para sa iyo upang lutasin o problema na masyadong komplikado para sa iyo upang malutas. Ang iyong omnipotence ay nagpapakita mismo kapag kami ay dumating sa limitasyon ng aming mga kakayahan ng tao. Kapag sinasabi ng mga doktor na wala nang magagawa, ginagawa mo ang imposible. Kapag sinasabi ng mga abogado na wala nang mga mapagkukunan, nagbubukas ka ng mga daan kung saan walang daan.
Kapag sinasabi ng mga miyembro ng pamilya na wala ng paraan, ipinapakita mo na sa iyo ang lahat ng bagay ay posible. Ang iyong kapangyarihan ay walang limitasyon, sapagkat ikaw ang Diyos na walang imposible. Diyos na naroroon sa lahat ng dako, ikaw ay omnipresente at kasama namin sa bawat labanan na aming kinakaharap. Hindi mahalaga kung gaano kalayo ang aming nararamdaman, ikaw ay naroon. Hindi mahalaga kung gaano kami nararamdamang nag-iisa, hindi mo kami kailanman iniiwan. Sa mga pinakamalalim na lambak ng buhay, ikaw ay naroon. Sa mga pinakamataas na tuktok ng mga tagumpay, ikaw ay naroon din. Sa mga madaling araw ng pag-iyak, pinupunasan mo ang aming mga luha. Sa mga umaga ng kagalakan, ipinagdiriwang mo kasama namin. Ang iyong presensya ang aming pinakamalaking aliw sa mahihirap na oras at ang aming pinakamalaking kagalakan sa mga sandali ng tagumpay. Emmanuel, Diyos na kasama namin, hindi mo kami kailanman iniiwan na ulila sa mundong ito. Saan man kami magpunta, ikaw ay naroon. Pinamumunuan mo ang lahat ng mga galaksya, ang lahat ng mga planeta, ang lahat ng mga bituin. Ang buong universo ay yumuyuko sa harap ng karilagan ng iyong pangalan. Ang mga puwersa ng kalikasan ay sumusunod sa iyong tinig. Ang mga hangin ay kumakalma kapag ikaw ay nag-uutos. Ang ismen na bagyo ay tumatahimik kapag man ikaw ay nagsasalita. Ang dagat ay naghihiwalay kapag ikaw ay nag-uutos. Ang mga patay ay nabubuhay muli kapag ikaw ay tumatawag. Ikaw ang Panginoon ng lahat ng umiiral at ng lahat ng hindi pa umiiral. Sa harap mo, lahat ng tuhod ay luluhod at lahat ng dila ay magpapahayag na ikaw ang Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Ikaw ay sumasakay sa mga kerubin at lumilipad sa mga pakpak ng hangin. Sa buong kasaysayan ng sangkatauhan, wala kailanman isang labanan na ikaw ay natalo. Mula sa Eden, nang ipinangako mo na ang lahi ng babae ay dudurog sa ulo ng ahas, hanggang sa Kalbaryo, kung saan ginanap mo ang tagumpay sa kasalanan at kamatayan, ikaw ay laging nagwawagi. Bawat labanan na iyong kinaharap ay nagtapos sa ganap na tagumpay. Sa disyerto, tinalo mo ang mga tukso ni Satanas. Sa krus, tinalo mo ang kamatayan at impyerno. Sa ikatlong araw, tinalo mo ang libingan sa iyong maluwalhating pagkabuhay na mag-uli. At ngayon patuloy kang nagwawagi sa bawat labanan sa aming tabi. Ang iyong walang talo na serye ng mga tagumpay ay naggarantiya sa amin na mananalo rin kami sa labanang ito na aming kinakaharap ngayon.
Prinsipe ng Kapayapaan, Ikaw mismo ang dumating sa amin upang makipagdigma laban sa aming mga kaaway. Hindi ka nagpadala ng mga anghel, hindi ka nagpadala ng mga propeta, ngunit ikaw mismo ang bumaba mula sa langit upang iligtas kami. Ito ang pinakamalaking patunay ng iyong walang kondisyong pag-ibig sa amin. Ang manlilikha ng universo ay nagpakumbaba upang iligtas ang kanyang mga nilalang. Ang banal ng mga banal ay naging kasalanan para sa amin upang maging katarungan kami ng Diyos sa Kanya. Ang mayaman ay naging mahirap upang sa pamamagitan ng kanyang kahirapan ay yumaman kami. Ngayon, sa kakilakilabot na labanan na aming kinakaharap, hindi mo kami pinapanood mula sa malayo, ngunit ikaw mismo ang dumarating upang lumaban sa aming tabi. Ikaw ang Emmanuel na hindi kami kailanman iniiwan. Habang kami ay sumisigaw para sa tulong sa aming mga paghihirap, ikaw ay kumikilos na sa likod ng mga eksena ng kasaysayan. Habang kami ay umiiyak dahil sa mga sugat, inihahanda mo na ang aming paggaling. Habang kami ay dumadaing dahil sa mabibigat na pasanin, ikaw ay naglalaan na ng aming paglaya. Ang iyong mga tainga ay nakikinig sa aming sigaw, at ang iyong mga mata ay tumitingin sa aming sitwasyon nang may walang hangganang habag. Walang luha namin ang bumabagsak sa lupa nang hindi mo ito kinokolekta. Walang buntong hininga namin ang nawawala sa hangin nang hindi mo ito naririnig. Bawat panalangin namin ay tulad ng mabangong insenso sa harap ng iyong trono. Ikaw ay kumikilos na sa langit at lupa upang tugunan kami. Ipinapahayag namin ng may di matitinag na pananampalataya na ang tagumpay ay amin na. Maaaring naisip ng kaaway na tinalo niya kami, ngunit hindi niya alam na naglilingkod kami sa Diyos ng mga pagbaliktad. Maaaring ipinagdiwang ng dyablo ang aming pagbagsak, ngunit hindi niya alam ang kapangyarihan ng pagkabuhay na mag-uli na nasa amin. Maaaring idinekreto ng mga tao ang aming katapusan, ngunit hindi nila alam na ang aming buhay ay nakatago kasama ni Kristo sa Diyos. Bumangon ka, nasugatang sundalo, sapagkat ang iyong general ay dumating na sa larangan ng labanan. Bumangon ka, pagod na mandirigma, sapagkat ang iyong oras ng tagumpay ay dumating na. Bumangon ka, tapat na lingkod, sapagkat ang iyong Panginoon ay darating upang koronahan ka ng papuri at karangalan. Ang labanan ay natapos na, at kami ay higit pa sa mga mananagumpay sa pamamagitan niya na umibig sa amin. Sa pangalan ni Panginoong Hesukristo, Amen at Amen. Minamahal na lingkod ng Diyos, kung ang panalangin ito ay malalim na tumimo sa iyong puso, kung naramdaman mo ang kapangyarihan ng banal na Espiritu na gumalaw sa iyong buhay sa sandaling ito, Huwag mong itago ang pagpapalang ito para sa iyong sarili lamang. Nais ng Panginoon na gamitin ang iyong buhay bilang isang daluyan ng pagpapala upang maabot ang iba pang nasugatang puso at mga labanan na nangangailangan ng propetikong salitang ito. Pindutin ang like button para sa panalangin ito, sapagkat ang bawat kilos na ito ay nagpapalakas sa aming ministeryo at tumutulong sa algorithm na dalhin ang makapangyarihang mensaheng ito sa libu-libong tao na nahaharap sa parehong mga laban tulad mo. Ibahagi ang panalangin ito ng himala sa iyong mga kapamilya, kaibigan, kapatid na sa simbahan, at mga katrabaho. Ipadala sa mga grupong iyon ng panalangin sa messaging app, i-post sa iyong mga social media, sabihin sa mga tao sa iyong paligid. May isang taong kilala mo na dumadaan sa isang kakilakilabot na labanan sa mismong sandaling ito at kailangang marinig na si Jesus ang mangangabayo ng puting kabayo na dumarating upang iligtas ang nasugatang sundalo. Ang iyong pagsunod sa pagbabahagi ay maaaring maging instrumento na gagamitin ng Diyos upang iligtas ang isang buhay, ibalik ang isang pamilya, o muling buhayin ang isang pangarap na patay na. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang bell ng mga notifikasyon upang matanggap ang lahat ng aming makapangyarihang mga panalangin. Ang Diyos ay may maraming iba pang pagpapala na inihanda para sa iyong buhay sa pamamagitan ng ministeryong ito. Sa mga komento sa ibaba, isulat ang iyong buong pangalan upang maipanalangin namin ng partikular para sa iyo at sa iyong pamilya. Sabihin sa amin kung anong labanan ang iyong kinakaharap upang ang aming koponan ng pamamagitan ay makasama sa panalangin para sa iyong kaso. Kung ang Diyos ay gumawa na ng isang himala sa iyong buhay, kung ikaw ay nakatanggap na ng isang tagumpay pagkatapos mapanood ang aming mga panalangin, ibahagi ang iyong patotoo sa mga komento. Ang iyong karanasan sa kapangyarihan ng Diyos ay magiging panggatong ng pananampalataya para sa iba pang mga tao na nawawalan ng pag-asa. Nais ng Diyos na gamitin ang iyong bibig upang ipahayag ang pag-asa sa mga buhay na nawalan na ng pag-asa. Si Panginoong Jesus ay malapit nang bumalik na nakasakay sa puting kabayo upang kunin ang kanyang nagwaging simbahan, at hanggang doon, mananatili tayong matatag sa larangan ng labanan, nananalo ng mga kaluluwa para sa kaharian ng langit. Pagpalain ka ni Jesus. Amen.